Eh. Ano te? Bili ka pusit, 220.
Magkano ang kilong bangos?
Bangus, 250 lang ate.
Lang ha?
Oo. Oh, doon tayo te, sa malilom nyo.
Ayaw ko sa'yo.
Para matapunan ng mga pusit yan, sabaw. Tapunan ng pusit yan.
Magkano yung
Bangus, 160 ang pinakamababa, 167. Nasa 160 ang mababa.
Hindi ka pa nag-iwan naman dyan eh. Andyan yung anak ko kahapon.
Ay, yung anak nyo kahapon eh. Ay, wala ho si nanay eh.
Ayun lang.
Galit.
Sinabi mo sanang nag-order ako.
Sabi ko nga eh, may order kayo, galit eh.
Hindi, naggalunggong kasi hindi ko nag Galunggong daw.
Galit yung inyong anak, high blood. May alaga kasi siyang bata.
Mm-mm.
Apo niyo o anak niya?
Anak ko, bunso ko yung dalaga.
Ah, bunso niyo.
Ako, pamangkin niya yung
Ah, pamangkin. Ah, kaya pala mukhang wala pang asawa eh.
nasa ospital ako 2 araw.
Ah, ba't ano, paano kayo, nay?
Ala, eh, hayaan mo na yan. Mga sakit-sakit na
Pare nanay ko, ganun din.
Ganun
yung
Oo, huwag niyo isipin.
talaga.
nananahimik ako dito eh.
Ano sa inyo, pusit?
Patingin ako ng bangos.
Bangus. Ah, bangus pala. Pusit ate sa'yo.
Bangos.
Teka lang, titingnan ko ang
Oo. Oh, magaganda ang bangus ko. Nangiti pa nga yan eh.
Nag-aano ka?
Oh, grabe namang lalaki.
Nag-aano ka?
Nangiti pa.
Nag-aano ka niya? Naglilinis?
Oo naman, lilinisan natin kung gusto nyo. Gusto nyo eh, luto pa natin para sa inyo.
Ay, grabe,
<laughs>
Ano nay?
taysing naman ito.
Ganyan ang ano yan.
Huwag kang
Gusto mo, luto ko pa.
250?
Oh, yan oh, 152. 150 na lang yan. Oh, may ano pa kayo, tawad. Oh, lalakihan natin. Meron pa malaki.
Biro mo, iisang piraso.
Ang gusto nyo, dadalawain naman natin para kung ano, yan oh.
<laughs> Ewan ko sa kanya.
Hindi, isa lang.
317.
Ha?
3.
Hindi, isa lang akin.
Ay, hindi pwedeng isa lang, dalawa.
Aba naman, grabe ka.
150 na lang, re, 150. Oh.
Ano kaya dala nito?
Linisan nyo sa inyo ha.
Linisan mo na.
Maabala ako.
Wala akong ano, gulo.
Sige, sige, biro lang.
Hindi ka, tanong ko lang kung anong dala nito.
Kaya ako doon nabili sa may ano eh.
Pareso yan, magkakasama kami.
Ano isda mo? May maliliit?
Ay, bangos are.
Ay, bangos din. Bangos din.
Doon Pilas.
Don Pilas yun, may maliliit siya.
Ay, ayaw ko doon pilas mahal.
Ayoko na, ayoko rin nun.
Bangus din.
Bangos-ngos din.
Ano, okay. Ah, sa inyo, bangus din.
Papili ako ng maliit.
Yan, 167.
Yung maliit, malaki yan.
Ah, malaki.
Hindi ko kayang bilhin. Wala akong pera.
Ay, wala no.
Saka hindi ko mauubos.
Yan ang pinakamaliit.
Naku po.
Ikaw lang naman yata ano te.
Tapos kami minsan nga si Inang, ayaw ko naman ng
Pusit na lang.
162,
pusit.
Ayaw mo ng pusit.
160. 160 ho yan.
Ay, ang mahal naman.
Dadalhin mo doon.
Oo, sabi mo.
Huwag na ako.
Ha?
Pag may maliliit.
Hindi pwede, ate.
Bahala ka dyan.
<laughs>
Hindi nga.
Kahit sa maglupasay ka. Ay, ang laki naman.
Ay.
Hindi ko maipipreser.
Ay, di mo.
Yun, inyari, 150.
Ayaw kung ako'y nagpipreser.
Are, 150.
Hindi na. Sa sunod na ako pag may maliliit na.
Ah, sa sunod na lang ate. Nalulungkot ako niya natin.
Oo. At ako ay,
Kaya ako bibila na lang kita.
Ito na lang, 160. No.
Yan na.
ako pati ay nag-iba ang panlasa ko gabuhat nung ako. Yung pala muntik ako na may stroke.
Ah,
Yung nabulol man din ako.
Ah?
mag-ingat kayo lagi na, ha.
Oo, ano?
Ay, 180 ba yung,
Hindi mo alam na mataas ng
Alagaan yung inyong BP.
hindi ko alam at diabetic lang.
Ah?
Komplikasyon daw nung diabetic ko.
Oh.
Kaya
Dadali mo, baka malay mo may ano pa doon.
Saan ka ang bahay mo doon? Yung sa gitabi?
Oo, sa tabi na pinakamasamang bag.
Anong pangalan sasabihin ko? Anong, huwag mo naman sabihin, wala nga akong bahay eh.
Yung pinakamasamang bahay doon sa amin doon, akin yun.
Kaya ang ganda-ganda ng bahay nyo. Ganda-ganda nga ng bahay nyo, kami nga walang bahay.
<laughs>
Yung tabing-tabing kalsada, madudukot mo ang, oh ayan, mabili.
Oo.
Ano yan?
Gulyasan, bangus, pusit, tilapia po.
Ayan, bumibili pa.
Kano tilapia?
Tilapia ate, 120 lang.
Tilapia pala, bibili ng aking anak.
Pero masarap din ang tilapia na saan ba ako nakakabili ng tilapia masarap?
Sali ko are. Ilan ate?
Merong hindi mag...
Ano? Bilangin mo muna. Ay, papasok na yun.
Oh, te, bigyan ko lang tilapia, okay lang ate.
Magkano ang tilapia?
Makakapaghintay ka ate.
Oo, dali mo.
Hanggang hapon ate, maghintay ka. <laughs>
Magkano yan, Dart?
Papalinis.
Tilapia, ah, lilinisan na rin ha. Ay, pwede naman ho. 150 ho, paglinis. <laughs> Hindi, biro lang, 120 lang. Oh, magkakalat kami dito sa inyong
Kasama yun sa pagbili ha, yung paglinis.
Ilan yung kay ate?
ano nanay.
Walang problema. Ay, ang daming tubig.
Nakabukod yung kay Ate
Ulan.
Napakabait talaga ni nanay ah.
Panghugas yan.
Isang kilo daw ang kanya.
Pero balutin mo ng plastic yung ano.
Napakabait talaga ni nanay. Talaga.
Oo, tapon mo na lang sa may ano.
Pag hindi pa ako maging mabait sa anong ito,
Oo. Nay, salamat nay ha.
Oo, kaya.
mamamatay na eh, magtatapang ka pa.
Magkano ang ano?
Grabe, wag naman.
Ilang kilo ate?
Maano pa.
Magkano ang isa't kalahati?
Lalo iisipin na kagad.
Ang daming
180 lang ate, 180. Oo.
Magkano ba lang?
Lalo ko naliliyo sa gamot.
Mm.
Ang dami reseta.
Hindi, dadagdagan na para isa't kalahati.
Oo, yung malakas na.
120.
Ito 100, huwag na bibili.
132.
Yung kay Ate Jen.
Ang sakit pa naman ito pag nililinis ko.
100 daw ibibili.
Ah, pag
Oh,
Una-una ako ha, yun
130?
kawawa ang ano.
munang bangus ko ang linisan mo ha.
Ha?
Yun munang bangus ko ang linisan mo. Huwag na akong bumili.
Oo, huwag kang mag-alala ate.
Isa't kalahati.
Set kalahati, 176. Yeah, 175.
Yan.
196 na to eh.
Tama na yung 175.
Yung 175 na lang.
Meron pa dito.
Salamat eh, linisan ko lang.
Nasa may siling ko, oh.
Oh, te, pasensya na te hat na
Bubuhusan na lang ng ano. Sige na.
Hindi na
magkakalat.
Samantalahin mo.
lilinisan yan sa amin.
Ah, wag na ha.
Kalahati. Oh.
Oo, salamat naman.
Salamat.
Isa't kalahati.
<laughs>
Blessing talaga si nanay. Ah, doble natin boss, baka...
Hindi na, dyan lang sa store.
Ay, baka matapon yan.
Sayang lang ang plastic.
Oo nga.
Oo, oh, mabait talaga ni nanay.
Tatapon din.
Padami rin ang ano.
Tatapon din naman.
Tatapon din naman ano.
Pag nalaglag, edi lilimutin.
Pero binili niya, binayaran niya yan eh.
Tapos sa 100 pa.
100 pa, oh. Talagang blessing.
Tingnan mo, talaga.
Gagawin ko na to 1 kilo.
Kahit hindi na ako bumili pala eh, okay ka lang.
Talagang gagawin ko na 1 kilo, are. Dahil kay 120, gagawin ko na 1 kilo.
<laughs> Uy, yabang.
O yung 20, nakalutang.